Hello mga love! Today ay day off natin. So ngayon mga loves is <laughs> February 28. So tomorrow ang start ng diet natin <laughs> mga loves. So punta tayo sa Walmart. Walang magawa ang love. Wala namang magawa. Hindi. Huling day off natin ngayon mga loves. Punta tayo sa Walmart. Bibili ako ng mga kailangan ko sa pang-diet natin. Ayan. So tignan niyo naman ang aking face lock mga loves. Medyo nag-i-improve na ang aking mga pimples. Nawawala. Actually, healed na siya mga loves. Mga ano na lang yan. Yung acne marks na yun ang kailangan nating matanggal. Pero, <clears throat> kailangan natin ng ano, tulong ng needles, mga <laughs> loves. But anyway, punta muna tayong Walmart. Ako muna magda-drive ngayon. Ang asawa ko muna ang passenger. <laughs> So, let's go! Nag-stop kami muna dito sa car wash mga loves kasi lilinisin daw niya ang aking sasakyan kasi madumi ng mga loves. <laughs> Siya na nagka-car wash nito kasi dito na mga loves sa Jamaica is ikaw lang naman mag-car wash. Meron naman yung parang ano dito, yung basta yung papasok lang tapos lilinisin na yung sasakyan mo. Pero siya gusto niya yung siya yung nag-i-spray-spray. Mas mura kasi yun <laughs> mga loves. Kaya ayun siya. Maghuhulog ka lang ng coins tapos meron ng soap at saka water na lalabas. Tignan niyo siya mga loves. Ayun, oh, maghuhulog ka ng coins doon. Tama ba? Doon ba yan? <laughs> Ay, doon. Tapos may lalabas na yan na ano, water. Ayan. Oh, diba? Makakatipid tayo mga loves. <laughs> So, ang bibili lang natin mga loves is yung kailangan lang natin. <laughs> Kasi asawa ko magbabayad nito mga loves. Kuha tayo ng tomato. Tomato, tomato. Pang ano natin mga loves. Pangluto tsaka panglagay sa salad. Yan. Okay na siguro yan. Ay, asawa ko mga loves. <laughs> Bubudulin natin siya. Siya nag-aya dito eh. Kuha daw siya ng apples. What apple, hon? This kind? 158. Is this crispy? Which one? I think that one is more sweet honey. Daming apples, mga loves. Yeah. Oh, it's expensive. <laughs> 222. Three of them. Tatlo lang. I love you. <laughs> Charot. Ang gaganda ng apples, mga loves. Oh, tingnan nyo.
Tingnan nyo naman, napaka kintab. Ito, mukhang maganda to mga loves. Yan. This one. And last one mga loves. Ayan. Apples. Ayan natin sa ating cart. So, dito tayo sa mga strawberries. Bili tayo mga loves. Mukhang napapanahon na naman ulit ang strawberries. Ang gaganda oh. Ayan. Tignan nyo. Oh. Ganda nito mga loves. Bili tayo niyan. Lagyan natin sa ating cart. And of course, kuha tayo ng ano. Kuha rin tayo ng blueberries. Ito, oh, ang lalaki mga loves. Ito, maliliit siya eh. Ito. Bili natin. Yarn. Bili tayong kiwis. Kiwi, kiwi. Ayan. Mga fruits, mga loves. Kasi healthy living na tayo. Char! <laughs> Kuha naman tayo nito. Kasi mahilig yung asawa ko sa ganito mga loves eh. Ayan. Mukhang matamis naman siya. Pinipili ko yung malalambot. Bumili siya ng ganito nung nakaraan. Kaso mga loves, ano tawag dito? Maano yung napili niya? Parang dry. So, okay yun. Tingnan natin to. Medyo mukhang malalaki kasi ito. Ayan. Ito kunin natin. Tama ba? Ayan. Ito mga loves. Ayan. Bili tayo ng lettuce mga loves. Yung mix. This one. Spinach and mix. Saan ba yun? Yung lagi namin binibili. Ito. Spring. This one. Pang salad. And we need lemon. Lemon, lemon kay John. Ito mga loves. Ang lalaki naman nito. Yung maliliit lang. Ito. So, maliliit mga loves. Kasi yung ano. Ito. Ito ang lalaki mga loves eh. Ito nilalagay ko lang sa tubig. Ayan. Kuha tayo ng broccoli. Parang mga ano na yung broccoli nila mga loves. Oh. Hindi na siya ganun ka-fresh. Ulo ng broccoli. One more. One more ulo. Ang lalaki naman. Maliit lang. Ayan, ito. Aray ko. Ang lamig mga loves. <laughs> Ayan. Kuha tayong shrimp. Ayan mga loves. Tignan nyo. Raw black tiger shrimp. Ayan.
Since magda-diet na tayo mga loves, kumuha na tayo ng cauliflower rice. <laughs> Cauliflower rice! Dito. Dito mga loves. Cauliflower. Ayan. Apat na yung kukuhanin ko kasi asawa ko naman yung magbabayad. <laughs> Sulitin natin mga loves. Budulin ang asawa. <laughs> Tama ba? Dito ba yun? Ay, dito pala. Apat na yung kunin natin. Yarn. Dito na tayo sa kuhanan ng feta cheese. Ito mga loves. My favorite feta cheese. Then, we're gonna need some yogurt. <laughs> Back to ano na talaga tayo mga loves. Back to diet na ulit. Ayan. Yogurt. Bili tayo ng egg mga loves. Yung jumbo. Where's the jumbo egg? Ito. Ilan na rin natira oh. Jumbo egg. Ay, may crack. Yung isa. Ay, meron din. Alam niyo yung gagawin natin. Tanggalin. Ay! Hindi ko pala matanggal. <laughs> Crack na siya mga loves. So, ito na lang. Dito na lang tayo sa large. Large egg. Ayan. Check muna bago bili. Eh, okay naman siya mga loves. So, kunin na natin tong large egg. Ilagay natin sa ating cart. Ayan. Kuha ko nito mga loves. Bago to. So, try natin to. Zero sugar coconut cream. Sana masarap siya mga loves. Then, kailangan ko ng coffee. Kanina nakasunod lang sa akin yung asawa ko mga loves. Ngayon, wala na siya. <laughs> Mukhang bubudulin ako nun na. Mukhang aanuhin niya ako mga loves. Sabi niya siya magbabayad siya. Nag-aya dito mga loves eh. Kuha tayo ng coffee mga loves. Ang dami masasarap na ano dito. Ha, bili ako ng green tea. Green tea with lemon. Oh. Try natin maging healthy-healthy mga loves. <laughs> Ayan, bili tayo nito. Dito na tayo sa mga coffee. Ito yung bibilin ko. Saan ba yun? Yung gold. Ayan, binago na naman yung lagayan mga loves. <laughs> Ayun pala. Palagi pala siya nasa taas. Ito. Gold Espresso. Ay, intense. Hindi yan. Itong isa. This one. Ito yung hindi intense eh.
Gold X. Ay, pareho palang intense. <laughs> Sige na nga, ito na lang mga loves. Ayan. Coffee, coffee. Ganyan di ba yung binili natin dati? Intense mga loves. Nakalimutan ko kung intense ba yung before, pero parang yun lang ang meron mga loves eh. So, ayun ang ating kukunin. Ano pala kaming tubig mga loves, kaya kukuha kami. Ayan, nakita ko na ang ating bossing. <laughs> Lagay ko dito yung mga ano para dito niya daw ilalagay. Kailangan niya daw ng orange juice. Ang ganda na ng mukha ko mga loves, oh. Wala akong makeup pero yung taghawat ko, masaya na ako <laughs> mga loves. Heal na siya. Orange juice. Asan ang orange juice? Ito pala. Wala yung favorite niyang ano, orange juice. So, yan na lang. Regular na ano mga loves. Tropicana. With... Is that one with pulp, hon? No pulp? Some pulp. This one? Okay. Eto mga loves. Kunin natin. Kunin tayo ng Hershey's mga loves. Chocolate flavor. Ayan. Sabi ko sa asawa ko mga loves, what else do you need? That's it. <laughs> So, mag-check out na tayo. Titingin-tingin pa ako ng mga damit dito mga loves eh. <laughs> Pero, mag-check out na tayo. Kasi sabi ni Bossing, mag-check out. Ay, kailangan ko pala ng salad mga loves. Bili tayong salad, pambaon ko sa work. Bili tayong salad mga loves. Pambaon natin sa work. So, ito yung mga maliliit. Ito yung malalaki. So, malalaki na yung bibilin ko. Kasi, para isang baonan natin mga loves. So, ito. Tsaka, parang okay. Mas okay ito mga loves. Sabi niya, yung ka-work, merong isang ka-work ko na ang sarap daw ng isang, ito. May itlog pa, oh. Itlog, tsaka ayan, dalawang salad. So, ayan ang binili namin mga loves. O, diba? Behave ako ngayon. Binayaran ng asawa ko is $113. Yan lang mga loves, 113 na. Super behave ang lola niyo mga loves. Behave. Did I behave today, hun?
Yeah, I guess.
<laughs> What do you mean you guess? You only paid $113. That's cheap, honey. Because I always pay more than 200. <laughs> Nabudol ko din ang asawa ko. Pero mga kailangan lang namin sa bahay mga loves. Kasi kaka-grocery ko lang, kailan ba? What, a week ago if I'm not mistaken? Or maybe more than a week ago. So more on vegetables and fruits lang kasi nga, ano tayo, magda-diet na tayo. Ayan mga loves, uwi na tayo kasi wala naman na kami ibang pupuntahan.
Ano, ang ganda ng panahon ngayon mga loves, yung weather, ano, hindi sobrang init, hindi malamig mga loves. Nasa ano nga, nasa 60s ngayon, 60 degrees. Tapos bukas, babalik na naman yata sa 40s. Pero tapos na ang, ano, patapos na ang winter, paano na mga loves, pa spring na. Kaya excited na. Kasi ano na, wala nang snow! At nakauwi na tayo mga loves. Ito pa yung mga pinamili ko sa Costco. Hindi ko pa siya nalalagay sa balikbayan box mga loves kasi wala pang time ang lola niya. <laughs> So ito na ating mga pinamili. Mag-ano ako mga loves, magmi-meal prep na tayo. <laughs> Wow! Meal prep! Ang tagal ko nang hindi nakapag-meal prep mga loves. Hindi ko na maano, hindi ko na maalala kung kailan. <laughs> Basta ano, basta ginain ko na lahat ng mga ano mga loves. Kinain ko na lahat ng mga gusto kong kainin. So, kailangan ano na tayo, hindi na tayo matempt sa mga sweets. <laughs> Wow! Sa mga sweets kasi ang hirap mag ano mga loves. Madaling magpataba pero mahirap magpapayat talaga. Alam niyo yung temptation. <laughs> Pero kailangan natin gawin mga loves. So gusto daw ng asawang kumain ng ano mga loves. Ito oh. Yung no sugar added citrus salad Del Monte. <laughs> Grapefruit mga loves. At tandaan nyo, bumibili tayo ng ganito sa Walmart dati. Ito mga loves, siya yung bumili nito. Ayan. Pwede na yan. Gusto niya daw ng juice. So, lagyan natin ng juice. Ayan. Tignan mo yung ano namin, may bitak pa oh. <laughs> Salansan na natin tong mga ano mga loves. Pinamili natin. Ayan, wala na akong space. <laughs> Saan ko lalagay ito? Dito natin siya ilagay sa pinakatuktok. Yarn. Para madali na lang din siyang kuhanin mga loves. Ayan. Then, hanapin natin ang itlog. So, meron pa kaming ito. Siguro mga kalahati pa yun mga loves. So, ayan. And itong salad na babaunin natin sa work. Ayan, dito natin lagay. Meron pa tayong mga ganito mga loves. Oh. Tapos, ayan yung mga, yung binili ko sa Walmart, sa Costco na overnight oats. Tapos mga V8, may mga juice dun sa dulo. Ayan. Feta cheese, saan natin <laughs> lalagay? Dito na lang mga loves. Nilipat ko dito kasi wala pala tayong space para sa orange. Need natin ng space para dito. Ayan. Tapos isalansan na natin tong mga, ano, mga loves. Mga fruits. Yarn. Meron pa kami natitirang tatlong, ano, banana. Kaya, ano, hindi ako bumili. Ay, merong isang, tingnan nyo. Ano ba yarn? <laughs> Kulubot. Ayan. And, ang lemon. Panglagay sa water. And, pangsawsawan minsan. Ayan.
Lagyan natin ng apple. Tapos itong isa, kakainin ko mga loves. <laughs> Tada! Ayan ang ating fruits. Taran! So, ayan na ang ating mansanas mga loves. Meron tayong sausawan na ano, tahin at saka regular na salt. Magmumukbang tayo ng mansanas ngayon mga loves at nag-mic talaga ako para marinig nyo yung crunch. Wow! <laughs> Marinig nyo yung crunch! So, let's start. Ito ang ating mansanas. Ang unang mukbang natin mga loves. So, lagyan natin ng... Na-try ko na to before mga loves eh. Yung tahin. Yung lasa niya medyo maasim-asim na may pagka matamis. Tapos may pagka ano rin siya, salty. Ayan. So, unang kagat mga loves. Para sa inyo. Wow! <laughs> Na-try nyo na bang isawsaw to sa ano mga loves? Tawag dito? Sa regular salt. Every time nakakain ako ng mansanas, madalas pag kumain ako ng mansanas, pineapple, orange, lagi kong sinasawsaw sa asin. Yung mga kawork ko, mga loves, sabi nila weird daw ako. <laughs> Ako lang ba gumagawa nun? <laughs> Kasi ewan ko ba, parang mas masarap siya pag ano, pag sinasawsaw sa asin. Ang asim. Parang mas malakas yung ano ng, ano mga loves, ng, tawag dito? Ng lime. Mas maganda pag regular salt. Iba yung crunch. After nito, magme-meal prep tayo. And, tawag dito. Tapos na ako maglinis mga loves. Wala pa akong tulog. Alas 4 na ng hapon. Nagising ako kagabi ng 12 a.m. Tapos hanggang 12 a.m. Hanggang ngayon gising pa ako mga loves. So, mamaya pa ako matutulog.
Kasi bukas, may pasok na tayo. So, kaninang umaga, nag-Netflix kami mga loves eh. Then after nun, naglinis at saka, naghugas ng plato, I mean, tas naglaba, nagtupi. Ayun, mas maganda ganito mga loves. Kita nyo ba? Mas marami yung asin. Tapos konting tahin lang.